Daing.
Tawag dyan.
Daing.
Pagdadaing ng Benusier.
Bangos, dagupan, sabi mo.
Dagupan pag-sure. Dagupan ba yun? Maliliit. Pangmasa ang kulay. Ay, sa <laughs> kulay size. Size ano? Size. Tika.
Ito labo.
Ba't hindi mo hinahiwaan sa gitna?
Ano na?
Dapat hinihiwaan sa gitna.
Diretsuhan na lang.
Diretso, walang hingbis. Ala, sige.
Walang kontento.
Hindi na niya inaano.
Pagkain, hindi na kailangan pag-isisan yan. Ano pa to?
Nilinis, tinatanggal yung ano, yung kanyang balat.
Oo.
Asin din nga.
Pila ka mantika? Usa ka litro.
Aw.
Maliit.
Abi na usa ka litro.
Anong gagawin mo dyan sa ano?
Prito.
Ayaw mabinta ng tirik eh.
Ha?
Ayaw mabinta ng tirik. Ulamin na.
Binili nyo yan.
Tirik natin?
Hmm. Di ano to, pitong piraso.
Ilang, dalawang kilo?
Ano yan, three one?
Yeah, four hundred pwede na.
Binigay mo sampung piso ang kilo, di ubos yan.
Bakit?
Sa busok, sampung piso.
Bini one forty pa to, binita ko.
Silungay nga, binayaran to one hundred eh.
four hundred pa to.
Ha?
four hundred. Sarap. Ay, sabi bili kami ulam, di ba?
Kaya nga.
Ito, ito na lang bilhin.
Mm. Sustansya pa kaysa baboy.
Mindset na, mindset. Nang, mindset na lang.
Mm. Mindset daw.
Oo, mindset na sa mga gwapo.
Da.
Di mo doon, mindset sa mga gwapo.
Gwapo daw siya.
Wala na ginay pili-pili kay parehas mo na sila size.
Oo.
Gwapo daw siya. Saan banda? May hikaw pa sa ano eh. Tatlong hikaw. Ilan ba hikaw nito?
Hindi yan, accessories na.
Tatlo ang hikaw.
Guys, oh, quality dagupan guys.
Nano ko na doon sa ano, kahapon. In-upload ko na sa YouTube. Yung kumakain kayo.
Bella Siargao ba yung Bella Siargao?
Bella Siargao.
So, panoorin, so panoorin ko na yun.
Panoorin mo ngayon ang iyong paglilinis ng bangors.
O ayaw mo niyan. Tanong ko lang, ayaw mo niyan.
Papalitan mo.
Eh kung okay sa'yo. <laughs>
Tanggalin mo yung dugo.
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 Sarap yan, binabad.
Kaso may katabi kang basura.
Yung binabad yan, masarap.
Ano ngayon?
Paghugas yan.
Huwebes, Biyernes bukas. Biyernes. Sa Biyernes ng gabi.
Nagatak ah.
Tapos,
Oy, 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 oy.
ilan na? Ah, wala na.
Oy, oy, oy.
Yun, naka three minutes tayo.
Ulam to ng mga bunjing boy, sabi mo.
May mga bunjing, mga mga sakalam daw, mga hinayupak. Sila daw yung mga hinayupak. Sa paglilinis ng ano, hinayupak.
Oh.
Hindi nga inaano eh. Tawag. Ano kasi yung basurahan, no?
Sus. Ito ka man. <laughs>
Katabi mo talaga yung basurahan.
Problema yan, ha?
Ha? Kayo nag-iwan eh. Ah, ako pa kukunin nyo ron.
Mm, tapos hindi yan tapos hindi yan hugasan.
Matanda na ako pa yung pakukunin nyo ron. Ang kukuha yung mga bata.
<laughs> Talo, talo-talo na daw hindi hinugasan. Ay.
Hugasan yan.
Hugasan na.
We're not Osmog.
Katabi pa ng mga buta. Oh my God.
We're not Osmog yet.